Ako po si Police Colonel Eduardo Acierto. Ako po ay isang pulis na nanilbihan ng mahaba at tapat para tulungan masawata ang iligal na droga sa ating bansa. Matagal po akong naging anti-narcotics oper- operative at natalaga po ako bilang Deputy Director ng P N P Anti-Illegal Drug Group at P N P Drug Enforcement Group. Ako din po ang parehong Police Colonel Eduardo Acierto na matagal nang ipinapahanap at ipinapapatay ng dating Pangulong Duterte sa militar at sa kapwa ko pulis. Pinapapatay po ako ni Duterte dahil natalisod ko at pinaimbestigahan ko sila Michael Yang at Alan Lim na malapit nilang kaibigan ni Senator Bong Go. Ako po at ang mga at kasamahan kong si Police Captain Lito Perote ang nakadiskubre ng mga iligal na aktibidad at gumawa ng report tungkol kay Michael Yang at Alan Lim, mga personalidad sa illegal na droga na laging nakikitang nakasama ni Pangulong Duterte at Senator Go. Yung kasamahan ko pong si Police Captain Perote ay dinukot po sa labi ng isang hotel sa Bacolod ng limang armadong kalalakihan na nakasuot ng bonnet at bulletproof vest. Meron din po silang mga lookout sa labas. Hindi na po makita hanggang ngayon si Perote at malamang patay na si Perote. Matagal na po akong natatakot para sa aking buhay dahil ako ay pinapapatay ni Duterte. Sila po ay maimpluwensya hanggang ngayon. Pero this has got to stop. Tapos na ang maliligayang araw ni Duterte, Bong Go at Bato de la Rosa. Isama mo, isama na rin natin si Aaron Aquino, si Oscar Albayalde at Wilkins Villanueva. Dapat na silang usigin ng batas. Dapat malaman ng tao ang kanilang kasamaan. Panahon na ng paniningil. Bibigyan linaw ko ang mga intelligence report ko. Ang, ang dahilan kung bakit ako ginigipit ni Duterte. At bibigyan linaw ko din yung raid namin sa Davao noong gabi ng December thirty-one, two thousand four. Hindi ko alam, hindi ko alam noon, papala tayo pinagloloko, pinagloloko ni Duterte. Ang utos pa nga ni Duterte ay sunugin ang Shabu Laboratory, pero hindi ako pumayag. Bago po ako magpatuloy, gusto ko lang po ding ilahad sa inyo na yung mga kasama ko sa trabaho na humarap sa Senate Blue Ribbon Hearing, si, si Captain Perote, si Master Sergeant Jerry Liwanag, kasama na din si Director Fajardo, lahat ay patay na. Silang lahat ay pawang mga inosente at walang kasalanan. Matitino po silang mga pulis.
at tapat sa kanilang tungkulin. Si, si Master Sergeant Jerry Liwanag ay pinagbabaril at napatay sa Bulacan. Si Director Fajardo namatay na mag-isa sa ibang bansa. Si Captain Perote hanggang ngayon nawawala at patay na. Ito po yung aking timeline. Uh, sisimulan ko po ito dun sa December thirty-one, two thousand four, kung saan niraid namin yung Shabu Laboratory sa Davao, sa Dumoy. Nung panahon na yon, ang identified lang namin ay si Alan C. Kasi siya yung lagi nagpupunta sa laboratory. Si Johnson Chua, na, na identified na owner at financier, ay hindi namin nakikita na pumapasok sa laboratory. Pero oh, yung bahay niya, alam namin kung saan, sa, sa Davao City. Pero during that time, hindi namin siya kilala. Si Michael Yang naman ay hindi namin nakita during the surveillance sa Davao noong December twenty-four. Nagsimula po kami mag-surveillance sa, sa Dumoy is ng late October. At nag-full-time kami ng full-time surveillance ng November hanggang December, hanggang sa ma-dismantle namin siya. Si Michael Yang, talagang hindi siya nakita ron. Hindi namin siya nakita. Kasi ang participation ni Michael Yang during that time is siya ang nagdal, siya ang sumalubong ng dalawang container ng mga equipment at chemicals na galing ng Culiok Port sa Cotabato City. Siya ang, siya, siya, siya ang tumanggap, siya nag-ayos, at siya ang nag, naghatid sa iba-ibang lugar. Hinatid niya sa Cagayan de Oro at doon sa Dumoy. Yan ang participation ni Michael Yang sa Davao Laboratory noong two thousand four. Noong April twenty sixteen, una kong narinig o unang nireport sa akin ng aking asset, si Michael Yang. Ipinakita, ipinasi, ipinakita sa akin ng aking asset yung picture ni Michael Yang, ni Duterte at ni Bong Go sa loob ng eroplano. Yung pong nakikita nyo, yan po yung picture na pinakita niya sa akin. Ang sabi niya sa akin dito is si Michael Yang is laging kasama si then presidential candidate Duterte at si Bong Go. Nung tinanong ko kung sino si Michael Yang, ang sabi niya, si Michael Yang ay kasama sa Davao Laboratory. Nung makuha ko yan, April twenty sixteen, hindi ko masyadong inintindi kasi eleksyon. Pinabayaan ko lang yung information na yon. Pero At kasama doon sa impormasyon na binigay niya is si Michael Yang ay kasama niya si Alan Lim lagi o alias Ayong. Silang dalawa ang nagtatrabaho, patuloy na nagtatrabaho sa illegal na droga. At sinabi, sinabi rin niya na si Alan Lim o si Li Wenqiong o Wen Li Chen ay involved sa na-dismantle na Shabu Laboratory sa Cavite noong two thousand three. So ang ginawa ko is, kumuha ko ng ebidensya. Ang ebidensya, ang nakuha ko nung, oh, nung November twenty sixteen, meron alam na ni Chief De La Rosa during that time na si Michael Yang at Alan Lim ay may involvement sa droga. At ang sabi niya noon is, imbestigahan mabuti, kumuha ng ebidensya. So, naghanap na kami ng ebidensya, nakuha namin ang court record ni Alan Lim o Wen Li Chen sa Cavite R T C. Ito yung desisyon ng kanyang kaso sa Cavite R T C na dismiss ang kaso niya dahil for by, uh, failure to observe Section twenty-one ng mga police. At ang presiding judge during that time ay yung N B I director ngayon na si Judge Jaime Santiago. At during sa validation na ginawa ko, inutusan ko si Captain Perote na maghanap ng tao na pwede pang mag-validate doon sa impormasyon na binigay sa amin ng asset. So noong August ten to twelve, bumiyahe kami ni Captain Lito Perote sa Davao City at kinausap namin nung isang informante para matanong kung anong involvement ni Michael Yang sa Davao Raid. Nakausap namin siya, pinakitaan namin siya ng mga pictures ng iba-ibang litrato ng Chinese at during sa nung nire-review niya yung mga pictures, itinuro niya, isa sa mga itinuro niya ay si Michael Yang. Pero ang sabi niya, Sir, yan si Dragon. Sabi ko, bakit Dragon ang tawag mo? Sir, may tattoo yan sa likod ng Dragon. Tapos, uh, tinanong ko kung anong participation niya. Sabi niya, Sir, yan ang kumuha ng o tumanggap ng dalawang container galing Pulyok ng mga equipment at chemicals para doon sa Dumoy at, sa, at yung iba dinala sa Cagayan de Oro. Sa huli, sinabihan namin yung, yung informant na yon na patuloy na maghanap pa ng impormasyon tungkol kay Michael Yang. So, bumalik kami ng Maynila. Pagbalik namin sa Maynila, By September o ano, uh, tumawag yung asset sa amin o tin- uh, tinawagan ni Lito yung asset namin para tanungin kung anong na, kung ano yung na-discover niya. Ang sabi niya, "Sir, si Michael Yang pala ay malapit kay Presidente Duterte Bong Go. Nakakatakot naman yata itong pinagagawa ninyo." Sabi ko, huwag kang matakot, hindi man kita susunugin. So talagang na- na-confirm na na si Michael Yang ay talagang malapit kay Presidente at kay Bong Go. So gumawa na ako ng report. Ibinigay ko ang report ko noong September twenty seventeen sa director ng Drug Enforcement Group para ibigay kay Chief P N P De La Rosa. Pero ito yung panahon ng Marawi Siege. Hindi niya naibigay at siya ay na-relieve at uh, ginawa siyang regional director ng, ng A R M, ng B A R M. So, ibinalik sa akin yung report. Hinawakan ko lang. Then, nung December twenty seventeen, nalaman ko na si Alan Lim ay iniimbestigahan din ng anti-kidnapping group dahil sa involvement sa kidnap for ransom ng mga Chinese sa, sa mga POGO. Ang report noon kay Alan Lim is, oh, alias Ayong, kasi itong si Alan Lim, ang dami niyang pangalan. Si alias Ayong ay siya ang nagpapacilitate ng payment ng mga ransom. Parang umabot na yan, umabot na sa one hundred twenty million yung napacilitate niyang payment. At nung mga sa second week ng December, nag-report ako, o kinausap ko si General Cascolan at inireport ko sa kanya about yung aking report. Kasi sinabi ko sa kanya, sir, mukhang hindi naman totoo yung war on drugs. Sabi niya, bakit? Eh, sir, merong drug personality na malapit kay Presidente. Sinabi ko sa kanya na meron akong report at kinuha yung report ko. Ibinigay ko sa kanya the following day. Then, nung mga bago mag-Christmas, nalaman ni General Bato de la Rosa na meron akong report about Alan Lim. Ipinakuha niya yung report kay General Cascolan. So, na- alam na ni General Bato de la Rosa bago magpasko ng twenty seventeen ang report ko. Pero wala akong nalaman o wala siyang official na ginawa. Pero nakarating sa akin, mayroong nag-report sa akin na kinonfront ni Chief P N P Bato de la Rosa si Alan Lim. At umamin si Alan Lim sa kanya na siya yung nasa report ko. Siya yung involved sa Cavite Laboratory noong two thousand, two thousand three. Nung matapos niyang kau-, makatapos niyang kausapin si Alan Lim, ay hinabol siya ni Michael Yang para kausapin tungkol kay Alan Lim na merong bit-bit na bag na punong-puno ng pera. Bago mag-New Year, nagbigay din ako ng report, the same intelligence report kay Director Fajardo para ibigay kay Direct, uh, Director General Aaron Aquino. Noong January, first week of January, ipinatawag ako ni, ni D G Aquino para i-discuss ko sa kanya ang report. Kung paano ko na-develop yung intelligence report, ano yung mga ebidensya, yung warrant, pati yung uh, court record ni Alan Lim. At ikinuwento ko sa kanya yung ginawa ni Bato de la Rosa sa aking report. At ang sabi niya is, maniwala kang hindi niya tinanggap yun. Then, noong February twenty eighteen, command conference sa Cebu. Gabi, nung tinawagan ako ni D G Aquino para impormahan ako na naibigay niya na ang report ko kay Sap Bong, kay Sap Bong Go. At ang sabi niya is mag-prepare ako at kakausapin ako ni Bong Go. Pero hindi ako kinausap ni Bong Go. Walang nangyaring meeting. Nung walang nangyari, dun sa intelligence report, kinausap ko nung February si Senior Superintendent Vic Danao. At alam kong malapit siya kay Presidente na baka pwede siya ang mag, magpakita kay Presidente. Kasi ang feeling ko, hindi nakakarating kay Presidente yung report ko. Binigay ko sa kanya yung report. Sinabi ko sa kanya yung tattoo, yung dragon tattoo ni Michael Yang. At ang sabi niya is, oo sir, meron ng tattoo yan sa likod. Inamin niya na may tattoo si Michael Yang sa likod. Pero wala rin nangyari. Walang feedback sa akin si Vic Danao. Lumipas ang panahon, umabot ng naupo si General Albayalde. Noong May twenty eighteen, nakipag-meeting ako kay General Albayalde. Ibinigay ko ang report ko. Ang sabi pa niya, ako, meron ba akong picture dyan? Sabi ko, wala sir. Si Sir Bato lang ang meron. Pero wala rin nangyari, walang aksyon ako narinig. September twenty-six, I was invited sa Senate Blue Ribbon hearing tungkol sa magnetic lifter. October nine, twenty eighteen, ito yung araw na ibinigay ko kay Senator Gordon yung report ko na hindi niya, na hindi niya inaksyonan o tinago niya. Mas ginamit niya yung white paper na galing sa Malacanang na merong, na merong uh, link diagram.
ang aking uh, team. Noong March twenty nineteen, ito na yung lumabas na yung ten million bounty para sa ulo ko. Yan po yung timeline ng aking report. Ngayon po, <clears throat> ibibigay ko naman sa inyo yung anong ginawa nila sa aking report. Una, si Presidente Duterte. Si Presidente Duterte ang unang naglabas ng pangalan ni Michael Yang noong October four, twenty eighteen sa isang dinner sa mga opisyalis ng P M A A A. At ang sabi pa niya rito, si Michael Yang daw ay isa lang drug addict. At tinakot pa niya ako dito eh. Sabi niya, binabantayan daw ako ng China. Bakit kaya niya alam? Pinayagan niya, pinayagan kaya niya? Then, nung meron sa okasyon sa South Cotabato, dito talagang diniretso niya lang ang militar. Bakit daw buhay pa ako? At kung ano-ano pang sinabi niya ni, ni Duterte sa akin dito, nagbigay daw ako ng isang libong A K forty-seven sa N P A. Alam ni Duterte ang report ko as early as January o December twenty seventeen, pero hindi niya, wala siyang response. Hindi niya inaksyonan. At nung mabalitaan nilang mal, ilalab, mal, lalabas ang report sa Senate hearing, siniraan nila ako. So ang aking analysis dito is President Rodrigo Roa Duterte, si Bong Go, Bato de la Rosa, Oscar Albayalde, Aaron Aquino, Wilkins Villanueva, Pinota, binibigyan nila ng proteksyon si Michael Yang at si Johnson Chua at Alan C. two thousand four pa lang, protected na pala itong sila Michael Yang at si Johnson Chua. Hindi malayo na kilala rin ni Presidente Duterte at Bong Go itong si Johnson Chua at si Alan C. At ngayong twenty sixteen at hanggang ngayon, ang partner ngayon ni Michael Yang ay si Alan Lim o si Lee Wenxiong na involved doon sa drug bust sa Cavite. Inimbestigahan ng A K G. At ngayon, lumab- lumalabas na involved sa droga, sa Pogo at Pharmally. Ito yung mga taong pinotektahan nila. Therefore, Rodrigo Roa Duterte, Bong Go, Bato de la Rosa are protecting and are integral to the security of the illegal drug net network operating in the country. They allow the entry of large volume of illegal drugs to our ports and supported the syndicates by defending them, targeting those that goes against them, and play dumb to true justice.
These are my facts based on my personal experiences, information gathered, and assessment as an experienced anti-narcotic operator for two decades. To the long gray line, alam kong gusto niyong i-challenge ako. Ang sagot ko sa inyo, all right, sir. Maraming salamat po, Mister Chairman.